At dahil summer na summer, pupunta tayo sa Arayat, Pampanga. Ayan guys, hindi namin akalain na doon pala kami mapupwesto sa Mount Arayat mismo. Ayan guys, oh, malapit na kami. Now, let's go! Let's go guys! Tingnan natin kung gaano kaganda ang Mount Arayat. Okay? Habang nasa biyahe kami, patuloy pa rin ang pagtakbo ng aming sasakyan papunta doon sa Mount Arayat. Ayan guys, dumaan kami dito sa Beverly Place. Ayun, ang lawak. Malawak yung ano nila dito. Yung taniman, palayan. Sobrang init. Ayan guys, kitang-kita na natin yung ano, Mount Arayat. Yun oh. Kitang-kita dito, malayo pa lang no, di ba? Makikita mo na dito. Ayun. Yan ang view. Makikita, masi-search mo yan dun sa mismo sa Google, di ba? Search mo yung Mount Arayat. Din ganun din ang ano, tsura niya. Ayan dito kami, ayan, maraming mga resorts dito, guys. Sobrang dami kasi ito yung mga ano, ito yung mga tourist spot ng ano, mga foreigner, basta mga tourist spot to, kaya itong ano, Mount Arayat, kaya sobrang daming mga resorts dito. Yung iba punong-puno guys. Yung pupunta naman namin, titingnan natin kung gaano kaano, kung may tao ba. Ayan, daan tayo dito sa San Jose Malino. Ayan, ito yung ano nila, Barangay San Jose Malino. Ayan, kita mo yung tulay? Oh, yan yung ilog nila, oh. Diba? Pupunta kayo ng Mount Arayat, yun ang ano, daan papunta. May ano sila dito, tulay. Ngayon, paakyat pala tayo. Paakyat pa lang tayo, guys. Hinay-hinay lang tayo kasi medyo rough road na tayo. Medyo kumakalog-kalog ng mga puwet. <laughs> Ayan, oh. Yung mga palayan. Dry. Sa tingin ko, parang sinunog nila to. <laughs> Sinunog yung sa ano na, di ba? Basta sobrang araw lang, sobrang init. Yan yung ano, station, gasoline station. Dadaan tayo dyan. Ayan. Ayan, kita nyo, ang ganda, ang liwanag ng ano, langit. Kasi sobrang init sa summer. Kaya maganda talaga ngayon na maligo, mag-swimming tayo pampalamig sa ating mga utak. Diba guys?
Yung iba na dinadaanan natin guys, yan mga resort yung iba guys, kita nyo.
Ayan na guys, malapit na nga tayo. Ayan, super excited kasi titingnan natin kung ang itsura ng ating pupuntahan.
Palatandaan yan niya pag mawala ka.
Maganda ba o hindi? O di ba? Ayan, yun ang mga palatandaan. Yung mga may flag, colorful flag, yan ang mga palatandaan na dyan ang daan papunta sa mga resort. Resort, resort.
Ng ating pupuntahan guys.
Maganda nga yun eh. Nasa bundok tayo.
Rodriguez Nature Park. Ah, utang na ibang klase. Mura-mura na rito. Ano yun? Ano bang ginagawa nito? Ano to? Gini.
<laughs> Kakaiba.
Tatawid pa tayo? Ito, meron naman bilihan pala.
Galing oh.
Ayun, halo-halo. Kaso walang mga yelo, alak, ganun.
Bawal daw. Ayan oh.
Ah, ito tindahan.
Mayaman siguro yan.
Uy.
Siya lang magbigay isang tindahan eh. Ay, meron pala.
Ano yung orange, me?
Ang ganda oh, oh.
Ang galing ah. Kaya pala eh.
Cabin. Saan dito yun?
Baka nasa loob.
Ano pangalan? House?
Villa.
Kita nyo guys, ang daming resorts.
Ayan, White House pala. Diyan siguro.
Kaninong pangalan ba? Saan dito? Kakaiba yung daan, no? Tayo nakawawa yung mga kotse dito. Buti na lang ganito kotse natin.
Kaya nga na.
Ayan guys, nandito na kami. Nandito na kami sa ano, sa loob ng bahay. Hindi ko na nabidyohan yung doon sa harap. Ayan, kita nyo guys, ang ganda ng loob. Ayan. Yan talaga maganda yan pang ano, buong pamilya na mag-swimming or magbakasyon. Ayan, ito naman sa labas.
La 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 sing la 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 we're in. Andito po tayo sa ano, White House. Yeah, White House. We're here in White House. Yeah. What we gonna do? We're going to swimming. We're gonna swim there in the swimming pool. But later because it's hot. Still hot, di ba? It's hot. Wow. See ya. See hi. Hi. Swing, swing, swing.
Nagsindatingan na yung mga kasama namin, kaya sila naliligo. Sila naman yung pumalit sa amin kasi kanina, ligo kami kanina. Ayan, nanood na lang kami kasi tapos na siyang ligo yung ano kasama ko. Yung saya-saya namin dito. Mai-enjoy mo talaga. Umaga at gabi mai-enjoy mo. Ayan, nag-inuman sila.
Hindi sa'yo yan.
Nag-inuman pala kami. Di ba guys, ang ganda dito sa ano, White House. Ang buong pamilya, pamilya, <laughs> pamilya. Ayan sila, oh, diba? Kita nyo ang enjoy, ang ganda. Paggabi, oh, punong-puno ng mga ilaw.
Ganyan eh.
Ganito pala kaganda sa White House. Morning na, kaya ayan, naliligo kami, naliligo sila. Oh, well, naligo sila at ako na, ano, nagvi-video na naman. Kinukunan ko sila ng video. Diba? Enjoy guys. Mainit na yan. Ang oras na eh. Ayan, oh, super nature. Sobrang ganda. Andito kami sa mismong paahan ng Mount Wyatt. Mount Wyatt. Mount Wyatt.
Thank you for watching.